Dito ka dito. Dito ka ba? Ayan. Hello po, good afternoon. By the way, my name is Adarna Grande. Ako po yung owner nitong Gwapengs Cut and Shave. Mag-o-offer lang ako sa'yo on the spot vlog to, ha? On the spot content.
Oo.
Mag-o-offer ako sa'yo ng Skinhead Kalbo Challenge. Mag-o-offer ako sa'yo kung kakagat ka. First offer ko sa'yo is five thousand pesos. Kakasa ka ba o aatras ka?
Sa, sa Kalbon.
Ha?
Hindi.
ten thousand pesos. Skinhead Challenge for ten thousand pesos. Kakasa ka ba o aatras ka?
Hindi kasi may, ano, may event ako pupuntahan bukas kaya ako nagpapagupit eh.
fifteen thousand pesos. For a Skinhead Challenge, fifteen thousand pesos. Kakasa ka ba sa Kalbo Challenge ni Adarna Grande or aatras ka?
Hindi pa rin. Pasensya na po.
thirty thousand pesos for a Skinhead Challenge. Kakasa ka ba o aatras ka?
<laughs>
thirty thousand pesos plus sampung vouchers ng libreng gwapets, ay libreng gupet sa lahat ng Gwapengs Cut and Shave. thirty thousand pesos.
Pwedeng magtanong muna ako.
Kanino ka magtatanong?
Yung girlfriend ko lang.
Halika rito, ate. Girlfriend niya. Tatanungin niya daw yung girlfriend niya kung papayag ba siya. For thirty thousand pesos, Skinhead Challenge plus sampung vouchers na libreng gupit kayo sa lahat ng Gwapengs Cut and Shave. thirty thousand pesos.
Kasi ayaw.
Skinhead ha? As in, skinhead.
Skinhead yung ahit talaga.
Ahit talaga.
Ah, <laughs> grabe. Parang hindi ko kaya, ter.
Hindi mo kaya? Last offer! fifty thousand pesos cash for Skinhead Challenge!
Oh.
Kakasa ka ba sa hamon ko for fifty thousand pesos? Magpapakalbo ka ba? O hindi?
Ano? Ikaw? <laughs>
fifty thousand pesos cash po yan ha! Makukuha mo rin agad ngayon ang fifty thousand pesos cash. Dito lang yan sa Gwapengs Cut and Shave Main Branch. Kakasa ka ba sa hamon ko for fifty thousand pesos Skinhead Challenge?
Ano, ikaw? <laughs> parang, parang natitempt ako eh. <laughs>
fifty thousand na to, fifty thousand pesos!
Ngayon lang kita makikitang kalbo if ever.
Magpapakalbo ka ba o hindi sa halagang fifty thousand?
pesos plus meron kang sampung vouchers na libreng gupit sa lahat ng Gwapengs Cut and Shave branches.
fifty thousand.
fifty thousand pesos na yan! fifty thousand pesos!
Ano? Ikaw mag-decide. Eh, nasimulan na nga ako.
Ikaw.
fifty? Parang ano eh, talaga nakaka-attempt eh, no?
Yes, fifty thousand. Napakahala, ay, napakalaking halaga na ang fifty thousand pesos at hindi mo makukuha yan ng ganon-ganon lang. Ngayon, fifty thousand pesos plus ililibre ko ng riban ang girlfriend mo. At may sampung vouchers ka pa. Kakasa ka ba sa hamon ko?
Payag na ako para lang ma- ma-remind ka. <laughs>
Papayag ka ba?
Mua?
O hindi. Ito yung ano lang ha, yung bukal sa kalooban mo ha.
Magpapasko kung ano, no? Nakakahiya. <laughs>
Magpapasko daw siyang nakakahiya. But this is the challenge, di ba? Kailangan tanggapin mo ang challenge ng bukal sa kalooban mo. Again, last offer ha, fifty thousand pesos plus sampung vouchers na libre ka sa gupit sa lahat ng Gwapengs Cut and Shave branches at ililibre ko ng salon services ang girlfriend mo kahit anong ipagawa niya sa salon ko.
Okay na.
For free! Kakasa ka ba sa skinhead challenge ko?
Game. Para sa girlfriend ko.
Game! Palakpakan natin si Kuya! fifty thousand pesos! Skinhead challenge! Ahitan mo na to!
Pwede pala umabot ng one hundred. <laughs> That, that pala di mo na ako pumayag.
Pwede! Kung, kung hinintay mo lang ako mag-offer, pwedeng umabot ng one hundred thousand kaso, nag-game ka na po. Ayan na. Ayan, congratulations kay sir. Ano pong pangalan nila?
<laughs> Jean.
Sir?
Jean.
Kay Sir Jean. Ayan, tamang-tama, Jean Bilog. Bilog na bilog ang kanyang ulo. Congratulations! At kumasa ka sa hamon ko sa aking pa-skinhead Kalbo Challenge. Ito na ang fifty thousand pesos! From Gwapengs Cut and Shave Main Branch, one thousand, two thousand, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty thousand pesos at meron kang Baldomor, ayan, makakatulong to para mas mapabilis ang paghaba ng iyong buhok at meron kang libreng sampung gupit. Aayusin namin yung buhok mo habang tumutubo yan. At ako na rin ang bahala sa buhok ng girlfriend mo. Pagagandahin ko yung girlfriend mo, ha.
Thank you po, thank you po.
Yan, maraming maraming salamat! Ikaw na kaya ang susunod na challenger ko. Malay mo, umabot na ng one hundred thousand pesos ang aking, ano ba tawag doon?
Kalbo.
Ang ating, um, ang presyuhan natin dito sa ating Kalbo Challenge, malay mo sa susunod, umabot na ng one hundred thousand pesos at posibleng may brand new motor na rin ang ating susunod na challenger. Dito lang yan sa Gwapengs Cut and Shave! Bye! Yay!